Hello po mga idol, magandang umaga sa inyong lahat dyan. No? Ano mang oras. Andito po kami sa ano mga idol, sa padagat po kami mga idol. Kasama po namin yung team leader namin na C69. Maraming maraming salamat po sa inyong tunay na suporta sa aming mga channel. Huwag nyo na rin pong kalimutan mga idol, i-subscribe ang aming channel. Siyempre po, Bert Strike TV, Ranel Adventure, Ephraim TV, tsaka G Chris TV, at tsaka sa buong Team 69. Andito po ngayon mga idol, sama-sama po kami ano, dinala po kami ano ni 69. Sobrang malaking pasasalamat po namin mga idol sa kay 69 kasi po hindi niyo pa kami ano iniwanan kahit sa ano huli po mga idol. Shout out nga pala dyan sa aming mga supporter dyan. Lalong lalo na po Jinilyn Alan Roque, Mona Lisa Mendoza, Nor Osman, Idil Carmen, at saka ano po, Malditang Palaway, Salvi Malo. Shout out po sa inyo dyan mga idol. Ninit Galvis, Hilin Hogo, shout out po dyan sa iyo ma'am. Mary Rose, shout out po sa inyong lahat dyan. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong tunay na suporta sa aming mga channel. At kami po ay hindi nagsasawa na magpapasalamat po sa inyo. Lalo na po sa Team 69, sa aming team leader. Salamat po, maraming salamat sa inyong suporta. Andito po kami, sama-sama po kami. Andito po kayo si Simo at saka si Raya, andito po. At saka si Ranil, si Ginos. At saka si ano, si Adventure 05. Andito rin po. Sama-sama po kami. Dinala po kami ano ni 69. Dito po mga idol, oh. Tsaka kasama ko rin po yung mga anak ko sa ano, banding namin. Dito po si Ranil mga idol, oh. Dito po kami, Nil.
Oy.
Ikaw muna Nil, ako dyan mamaya.
Oh.
Oh, dito po si Ranil Adventure mga idol, oh.
Wow, hasang mga bata, mga idol. Taga diri mo dong.
Ito po ang dagat mga idol, oh.
Gwapo kay inyong dagat diri ba?
Ayos kayo.
Unsa daw pangalan sa imong vlog? Yeah.
Dito po mga idol, oh.
Nandito po mga idol, oh, may ano po rito mga idol. May dalawa pong ano dito na nakipag, kasi po ang ganda ng lugar nito. Pwede pong ito kung pang ano, yung pangpalipas oras lang po mga idol. Ito po. Ito po. Tsaka may ano kami dito mga idol, oh. Para sa aming inihaw na ano. Ano 'yon? 69?
Isda. Baka.
Baka?
Isugba natin yan baka.
Gisod sa kon?
Matambaka.
Ay. O, akala ko baka po mga idol. Sabi ni 69 pero matambaka di ay.
Yan si Idol Bert, mga idol. Siguro may anting-anting niyang kanyang shade ba kasi palagi niyang sinusuot.
Ito po yung ano, ito po si ano Jacob mga idol, oh. Sumama na rin po. Ano. Tsaka 05 mga idol, oh. Tsaka yung ano si ano Raya, sumama rin. Oh.
Ayan si Raya, mga idol.
Si Raya ano parang ano
Libayo na si Raya ba?
si Raya parang kinikalabutan.
Oh.
Nagulat ako sa iyo.
Ah, ya, tatat lang.
Ay mo lagi na ron. Naa, sa gusto niyo
69 yung vlog ngalan. Otay ko na ni. One. Ito man tugsugba ni. Ghost 69.
Ghost 69.
Oh.
Ghost na space.
Ghost niya 69. Oh, space 69.
Ito po mga idol, oh.
Ngayong gabi, ma-post na ni Ghost 69.
Mga ko mga Ghost na mga mako.
Ha? Oh, mag-explore mi mangita mi mga nana.
Lain man nakatuba naman eh ha.
Ay, mga idol, oh. Maraming maraming salamat po. Ito 05 mga idol, oh.
Ay, anak na siya.
Paki-subscribe na rin po sa iyang channel, Adventure 05. Sama po yan ano 69. Ito. No, may kinilaw kami mga idol, oh. Si Gino sa ano tumira. Kasi dito siya magaling mga idol.
Ako ang bala ito, idol. Tikman nitong kinilaw ko.
Oh.
Alang pa to sa aking
Yung kinilaw.
Katong lahi mo to.
Sikat ba? Sikat na eh. Sa ko dire.
Gaya, hindi akong giapas na
Ganda ng ano dito mga idol, oh.
Yan, masaya si Raya, tumatalon-talon. Gisi yung damit niya.
Kaya mga inihaw namin mga idol.
Gisi.
Oh. Ito.
Yan. Ah? Ano? Oh, mga idol. Ito, saya-saya mga idol, oh. Ah, ayan. Ito mga idol, oh. Yan.
Eh, diga, diga. Ibo ba ko si mo kagwangan ka?
Nakadagat na rin sa ano?
Kanagi ka namin mga bata nakami tao diri gyud.
Sa ilang taon.
Alag.
Yun, sa Matyas.
1, 2, 3, alag 3. Siguro maubos na yung uling mga idol.
Sabi mo, Bert, sa ngayon.
Hindi pa maluluto yung isda.
Sobrang saya.
Sa ano?
Oh, saya. Maraming salamat po talaga, ano.
Yan, nag-XX na kami mga idol. Yan.
Sama-sama po tayo na nandito ngayon.
Yan, yan. <laughs>
Hmm.
Sobrang magalaw yung puwit ni Simo mga idol.
Pati yung ano, yung puwit na ano, lumilipad.
Jacob, parang isda na rin.
Parang ng bangos, parang ng mukhang bangos.
<laughs>
Parang ng ano ba? Yung nukos. Parang nukos, tol.
<laughs> Ano ko?
Ha?
Parang ng nukos. Ranilo.
Yan.
Yan, yan itong mga bata dito.
Ito, Pakirilyan, Chabas tayo.
Ha?
Yan, yung sa unahan doon ay ano tawag doon?
Ha?
Pakirilya, Chabas.
Isa nga tiyabas.
Flower na.
Ano prang?
1, 50, go 69, 50 plus, K.
Ronil? Yung mga pagod na nil. Yung mga idol, oh.
Oh.
Umapoy na talaga mga idol, oh. Yun.
Yan si Mirang. Kulot yung ulo niya mga idol.
Mirang, si Raya hindi. Si Raya yan.
So, ay si Mirang, si Raya pala. Sorry, sorry. Tao lang nasisipyat, nasisipyat.
Mirang luyan, mo kuning pantalon Mirang, oy.
Malayang, isa na buhayan eh, so bayang.
Do.
Yang.
Nagisi mo gabok mo lagi na.
Buhayan eh, so buhaya.
Gwapo lagi kag Gwapo lagi kag smile Raya.
Bago pa lang
Murag na kay kita ko taguan ba?
Raya, Raya, Raya.
Si Raya ba?
Bahala kayo sa buhay niyo.
Sobrang napakasaya niya.
Nagpakulot mi si Raya lagi.
Sabi niya mga idol, ito pala ang dagat.
Ito mga idol, hindi po inasahan na ano makasama po namin yung ano yon.
Nakahawak ang dagat.
Ito po ay plano ni ano 69.
Napakasaya talaga ni Raya.
Raya, anong masasabi mo sa kay 6 sa Team 69?
Nagpapasalamat ako sa Team 69 dahil nabago ako dahil sa kanilang team,
Kanilang tanan.
Yeah, huwag niyo sabihin mga idol na kamukha kami kasi hindi kami kalabaw mga idol.
nilang tanan.
Yun. Yung si Raya mga idol, oh, ano?
So, hindi kami kano-ano mga idol.
Parang si Marimar ba?
No.
Yung si Raya mga idol, pwede ito hindi kakain ng ano isang buwan.
Kasi mataba na mga idol.
Mamatay po tana. <laughs>
Kaya mga idol. Ang lamig ng ano, simoy ng hangin dito mga idol.
Mga idol, pinasaya namin si Raya kasi request niya pumunta dito sa pagbanding-banding sa dagat. Ayan, ginawa ni 69 lahat para makapunta kami dito. Ayun.
Kala ko, Tropoy.
Yung Team 69, ang hindi nakasama dito mga idol. Si 69 dito at saka si Ladin at saka si Bano. Yung tatlo. Yung kasama at saka si Kiko. Kaming dito.
Si ano ni?
Siguro busy siguro sila.
Yun, ipos eh.
Kaya kami lang magtalo-talo dito sa banding namin.
Buwak naman.
Ano, sobrang hangin.
Pag ano, gilid ng dagat mga idol, sobrang lamig ano ng hangin.
Masa ko
Bana, ay kuwara baglamas. Baglamas. Sobrang talented talaga ni
Ano yan? Bula?
Mangga.
Ito mga idol, mangga raw, dala ni 05. Sarap yan ba? Galing ah.
Sayang, hindi natin nadala yung gitara.
Dala ta kong kon gitara. Mapugos yung kanta ba?
Kanta na ta kanil?
Mapugos yung kanta ba?
Pwede mo ko na nagdala, no?
Wala eh.
Kuno na mo ko to ganiha?
Oh, niya.
Nauna lagi.
Ya, nakatagpilaw man ko. Ano, nga. Kalimot.
Ya. Mau. Mo lugay, ipit mo nang lugay.
So, yan.
Seryoso kasi ay puro niya mait, mait.
Wapo pa yung paplastar sa akong mama oh.
Ah, kuya, ako pinubuhay mo magkasal ba?
Gwapo kayong kuan ba?
Yo, nilo?
View ba? Gwapo kayo. Raya oh. Mailing kayo ba?
Ayo, sige tanaw ni Raya nil.
Murag ma kuan man po kung raya po, murag ma dutlan po tani ay.
Yay. Ayan ano, tumatawa si Raya oh.
Pero dili ang kay bawal man kay ano naman siya asawa. Ano sana oh, no?
Oh.
Tagalog asawa.
Na, dako ra kita ba kaya atong nengkwentro ba ya?
Dako ra ba kayo to? Nayati gyud noon.
Basig di ta mo sa bandido, basig dito siyang bana. <laughs>
So mga idol, ano si Raya.
Delikado.
Yan. Yan oh, mga idol. Kunting kasiyahan lang po mga idol, sama-sama. Tsaka ano, yung dati dinala kami ni 69 ano sa palang yon.
Sapa.
Dito ano, pinatikim niya kami ng ano, dagat.
Kita ni kitag dagat ba?
Oh.
Ayan mga idol, oh, may bangko.
Yun si Simo. The Flying Boy.
Unsa man tong nasa kuan oh?
Simo X41.
Unsa man tong nagdagan dito? Unsa man kuan to kaning motor nang nagdagan?
Ha?
Motor?
Motor sa dagat.
Oh, arihis na kita kaya ning wa ta kaning dagat lagi.
Oh, motor sa dagat.
Oh, kusog ra ba kayo dagan ba? Oh? Dagan ba?
Yan mga idol ah. Nakita natin yung mga butas mga idol ng bangko. So, talanta ang laman ng butas niyan.
Parang galit na galit.
Sabi niya sa akin, ano raw niya? Gutom na raw siya?
Ha?
Gutom na raw.
Sige lang, magkatuloy na nato ni.
Oh, luto, hapit na maluto ni ba?
So, sobrang layo pala dito mga idol. Umaga kami nagsimulang magbiyahe tapos dumating kami alauna na.
Oh.
So, kaya mga ilang oras to eh? Mga 6 hours no?
Kaya mga idol, maraming maraming salamat po talaga.
Ano? Ayun.
5 or 6 no? Buntag mo na nagikan niya karon ba naabot?
Sa Team 69
Oh, lugay kita naabot ba?
sa mga nakaano dyan.
Layo man gud.
Ito, marami ring ano, naliligo to mga ka-idol. Pero buo yung Team 69. Ang wala lang rito ay si ano, 92 at saka si ano, si Lugan.
Eh,
At saka si Bano. Ano, yun si ano, si Ginos mga idol, ano, umiinom ng dugos. Yung katas ng niyog.
ano, Jos, no, Jos.
Oh. Oh. <laughs>
Mahal yung katas ng niyog, idol.
Yung katas ng niyog.
Jos na, Jos. Ano yun? Sa,
Kung ang tawag sa wine, coconut wine yan mga idol, pero tawag sa amin yan tuba.
so, ano. Yan na to. Oh, kanta.
Para
May mula ka muna surit na. Pero tuyo. Puro tignan no.
Kami nila.
Amo din nag-comment nga plagon daw si Raya tol.
Oo. Hindi po siya
Nagtinuktok man daw kay para malingaw na ba, pagplagon daw.
hindi pa siya makapag-umpisa kasi po yung kagaya namin dati wala po siyang ano cellphone. Sana may ano diyan, may yung
So kung magbo-vlog sa anong pangalan niya? Joy yung pangalan niya eh. Joy yung tunay niyang pangalan.
Joy, dili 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 po.
Joy Adventure. Joy TV. Ah, saman. Joy pangpalinis ng
Oh, yung ano Michael B.
plato. Dapat dapat ba. Wala mo kita matay niya sa no kay laki man ta. Wa gisi ra gisi to gisi. Gwapo kay view sa likod mga idol. Ay gwapo mga idol, gwapo. Sa likod mga idol, mga puging bata. Tignan mo na to, Raya.
Ano, may kinilaw. Layo na na.
Ayan po mga idol, ah. Sama-sama po ang lahat mga idol. Ah. Sana po ay patuloy kayong sumusuporta sa aming mga channel. Yun po ang asawa ni 69 mga idol, si Adventure 05. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong suporta. Sana po huwag niyong kalimutan na rin ay subscribe ang aking channel, Bert Strike TV, at siyempre po sa aking mga kasamahan, sa kapatid ko, Ipreang TV, G. Chris TV, Ranel Adventure, at saka po sa buong Team 69 po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.